Siksikan na naman ng mga turista sa Baguio City ngayong holiday season at ang resulta, hebigat na traffic at mga punuang parking area. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Hindi mahulugang karayom ang mga turista sa Baguio. Dagsa mga bakasyonista sa Botanical Garden. Ang pamilya ni Nanay Sally na mula pa sa Malasiqui, Pangasinan, ikinagulat ang haba ng pila papasok sa parke.
Nakaka-stress pa kasi mahaba yung pila, pero masaya. Ano, maganda rito, maganda yung view, malamig. <laughs>
Naging mabigat din ang daloy ng trapiko sa iba pang tourist spots sa lungsod gaya sa Mines View Park. Pati na rin sa Burnham Park, kahit ang Lourdes Grotto, Diplomat Hotel at Igorot Stone Kingdom, punuan. Sa tala ng Tourist Police Unit ng Baguio City Police Office, pumalo sa higit 28,000 ang turista sa lungsod. Kahit ang pamosong Lion's Head sa Kennon Road, pinapasyalan din ng mga turista. Ayon sa mga motorista, iniiwasan nila ang mabigat na trapiko sa Marcos Highway.
Nakakatakot eh.
Bakit po?
<laughs> Kasi ano eh, maraming bangin eh.
Nitong linggo nang buksan ang kalsada, pero light vehicles lang muna ang pinapayagang dumaan dito. Hanggang 40 kilometers per hour lang din ang speed limit para iwas aksidente. Nitong Hunyo, nang isara sa mga motorista ang Kennon Road matapos gumuho ang slope protection sa bahagi ng Camp 6. Nabulaga naman ang ilang motorista ng sitahin dahil sa paglabag sa number coding scheme. Akala raw nila hindi na ito epektibo dahil holiday naman.
Dapat sana may konsiderasyon naman eh, Paskong Pasko eh, by 5. Kahit isang araw mo lang sana <laughs> tinanggal mo na nila yung coding.
Ang ilang motorista naman, kung hindi naiipit sa traffic, kawalan naman sa parking ang problema.
Nung nakaraan pong ano, mas matraffic po. Pero ngayon medyo maluwag ng konti.
Ilang oras na po kayo naghihintay para makapag-park, sir?
Mag-iisang oras na po. Buhat po dun sa ano, sa labas.
Paalala naman ng Baguio City Police sa mga may-ari ng sasakyan, mag-ingat sa mga mapagsamantala.
I-secure nilang mabuti yung kanilang sasakyan upang maiwasan natin yung mga tinatawag na bukas kotse.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.